Binigyang tugon ng pamahalaan ang mga isyu at hiling ng mga miyembro ng People's Organization at dating kasapi ng komunistang teroristang grupo sa Nueva Ecija. Ito ay sa pamamagitan ng sinagawang forum ng kasundaluhan sa headquarters ng Camp Major General Gatan, Barangay Santo Niño II, San Jose City, Nueva Ecija. Partikular na tinalakay sa aktibidad ang gagawing suporta ng pamahalaan sa mga proyektong bubuuin ng iba't ibang asosasyon para mapaangat ang kalidad ng kanilang pangkabuhayan. Nagbigay naman ng kaalaman ang City Cooperative Development Authority at City Agriculture Office kung papaano tuloy-tuloy na mapalago ng mga People's Organization ang mushroom production, tilapia farming, at vermiculture na una nang pinagkaloob ng pamahalaan sa kanila.
Ito po ay pagpapakita ng inyong kasundaluhan, ng inyong pamahalaan, ng ating Philippine Army ay patuloy na umuugnay sa mga former rebels, sa mga dating sumuporta, knowingly and unknowingly, sa mga makakaliwang grupo, sa mga armadong grupo at sa iba pang mga kalaban ng lipunan. At ngayon po ay natuto tayo, nalaman natin ang kanilang dalawang uri o mapanlinlang na pakikibaka.
Bukod sa usapang pangkabuhayan, nagkaroon din ng lecture ukol sa Amnesty Program ng Hukbong Katihan ng Pilipinas para sa mga dating rebeldeng nagbabalik loob sa pamahalaan. Panata ng mga kasapi ng People's Organization sa kanilang patuloy na paninindigan para sa pagsusulong ng kapayapaan at gift-giving activity.
Lubos po yung aming pasasalamat sa pagpunta niyo dito. At alam po namin yung naseryoso kayo sa inyong mga ginagampanang mga tungkulin ngayon. At ang unang-una kong maipapangako bilang battalion commander ninyo dito sa Nueva Ecija ay ang patuloy na suporta namin sa inyo, ang dedication namin para sa mga organization natin at para din sa mga former rebels na hindi pa kasapi ng mga people's organization.
Nanguna sa sinagawang forum ang 7th Infantry Kaugnay Division Philippine Army sa pamamagitan ng Office of the Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation, 84th Infantry Victors Battalion at 703rd Infantry Aguila Brigade. Mula dito sa Nueva Ecija, ako si Alicia Bill J. Mercado, ang inyong kaugnay.